Ang malalaking rebelasyon sa S B S Volume one hundred thirteen. Mga bagong damyo ng Wano, pinagmulan ni Franky, at nadagdag na Celestial Dragon Families. Isang malalim na breakdown ng lahat ng bagong impormasyong inilabas ni Oda sa S B S Volume one hundred thirteen, mula sa mga bagong damyo ng Wano, kumpirmasyon sa pinagmulan ni Franky, tunay na identity ng lalaking kasama ni Crocus, hanggang sa listahan ng mga pamilyang tumulong upang talunin si Joy Boy noong Void Century. Unang bahagi pa lamang ng S B S Volume one hundred thirteen, ay naglabas na agad si Oda ng isang masayang detalye. Kinumpirma niyang kulay asul din ang ari ni Jinbe, katulad ng kulay ng balat niya. Pagkatapos nito, isang fan ang nagtanong kung ano ang naging papel ng natitirang Nine Red Scabbards matapos umalis ang Straw Hat Pirates sa Wano. Sunod-sunod na inisa-isa ni Oda ang bagong tungkulin ng bawat isa. Si Momonosuke, ang kasalukuyang shogun ng Wano, kung ihahalin tulad sa totoong mundo, siya ang nagsisilbing presidente ng bansa. Sa tabi niya bilang pangunahing tagapayo ay si Kinemon, na parabang vice president ng pamahalaan. Sa cover story ng Chapter eleven twenty, ipinakita na si Denjiro, ang bagong damyo ng Kibi. Pinalitan niya si Yatabe, at kung babalik pa sa panahon ni Kozuki Sukiyaki, samantalang si Umusubi ang namahala noon sa parehong rehiyon. Sa Chapter eleven twenty-seven, cover story naman, inihayag na si Ino Arashi ay ang bagong daimyo ng Kuri. Ang pagpili sa kanya para sa Kuri ay may sentimental na dahilan. Dito niya unang nakilala si Oden nang matagpuan siya sa Kuri Beach. Sumunod si Raizo, na ngayon ay damyo ng Udon, gaya ng ipinakita sa cover story ng Chapter eleven forty-seven. Espesyal ito para kay Raizo, dahil matagal siyang nanirahan sa Udon bilang bandido bago niya nakilala si Oden. Si Kawamatsu naman ay naitalagang damyo ng Hakumai, ayon sa cover story ng Chapter eleven fifty-two. Samantala, si Kikunojo ang hinirang na damyo ng Ringo, isang malinaw na pagpili dahil dito siya ipinanganak, at dito rin nagmamay-ari ng dancing school ang kanyang ama. Makikita ito sa cover story ng Chapter eleven fifty-seven. Huli sa listahan si Nekomamushi, na hindi naging damyo, kundi yumako ng posisyon bilang bagong Yakuza boss sa Flower Capital. Kasabay ng pag-upo ng mga scabbards sa kanilang bagong papel, ilang lugar sa Wano ang tuluyang inalis. Kabilang dito ang Okobore Town, ang Prisoner Mine, mga pabrika, at mismong Onigashima. Makatuwiran itong burahin, dahil layunin ng mga taga-Wano na alisin ang mga lugar na nagpapaalala ng kalupitan ni Kaido. Isa pang malaking rebelasyon sa S B S one hundred labintatlo, Ay kinumpirma ni Oda na tunay ngang anak ni Queen si Franky. Nagsimula ang hinala ng fans, noong inilabas ang Vivre Card timeline ni Queen, nakasaad doon na nagkaanak siya thirty-six years ago, eksaktong edad ni Franky ngayon. Nabanggit din na iniwan ni Queen ang kanyang anak twenty-six years ago upang sumali sa Beast Pirates, at tumutugma ito sa background ni Franky, na iniwan din ng kanyang pamilya twenty-six years ago. Dagdag pa rito ang magkakahawig na disenyo ng barko ni Franky, at ng Mad Ship, ang koneksyong nakita sa Wano flashback, pati ang pareho nilang hilig sa pagsasayaw, at pagiging scientist. Sunod na impormasyong ibinigay ni Oda, ay ang matagal nang tinatanong na misteryo, sa cover page ng chapter six thirty-one. Matatanda ang may lalaking kausap si Crocus, at maraming haka-haka tungkol sa tunay niyang identity, mula kay Shiki, hanggang kay Kawamatsu. Sa wakas, kinumpirma ni Oda na itong si Scopper Gaban, dating miyembro ng Roger Pirates. Bilang navigator ng crew, makatuwirang patuloy siyang naglalakbay, kahit matagal nang nabuwag ang grupo. Kasama ring iginuhit ni Oda ang magiging hitsura ni Vivi, kapag umabot siya ng edad forty at sixty, tulad ng ginawa niya sa iba pang miyembro ng Straw Hat Pirates. Isa pang masayahing detalye ay ang pagre-reveal na sina Saint Roseward, Saint Charlos, at Shalria ay mula sa Roseward Firefighters family. Ibig sabihin, ang buong pangalan ni Saint Roseward ay Roseward Roseward, at ayon kay Oda, hindi naging matalino ang mga magulang sa pagbibigay ng pangalang ito. Sa puntong ito, labing-apat na sa dalawampung pamilya na bumuo sa worldgovernment ang kilala na. Kung babalikan ang kasaysayan, may dalawampung pamilyang kumampi kay Imus Ama upang pabagsakin si Joy Boy noong Void Century. Ang Nefertari family lamang ang tumangging lumipat sa Mary Geoise. Bukod sa kanila, nakumpirma na rin ang Nerina, Don Quixote, Roseward, Shepherd, Marcus, Ethan Baron, Atman, Jay Garcia, Fig Arland, Manmayor, Rimo Shifu, Satchels, at Bavet families. Ibig sabihin, anim na pamilya na lang ang hindi pa ibinubunyag. Sa pagtatapos ng S B S, inilatag ni Oda ang pinakaimportanteng impormasyon. Sino-sino ang labindalawang pamilyang nagtulong para talunin si Joy Boy noong Void Century? Ang sagot ay ito. Ngayong labing apat na families na ang kilala, at isa ang di lumipat sa Mary Geoise, anim na lamang ang hindi pa ibinubunyag, mula sa orihinal na dalawampung founding families. Sila ang kabuoang grupo na tumulong upang pabagsakin si Joy Boy, walondaang taon na ang nakakalipas. Hanggang ngayon ay hinihintay pa ang kompletong listahan, ngunit ang S B S one thirteen ang pinakamalapit na tayo sa kompletong sagot, sa loob ng mahigit dalawang dekada.